Kahapon, ikaapat ng Hunyo twenty twenty-five, sa Sitio Sentro Uno, Barangay Nagsaulay, San Juan, Batangas. Ayon sa mga mangingisdang lokal na nakipag-ugnayan sa Elizalde Broadcasting, may mga hindi pa nakikilalang individual na naglagay ng mga muhon o mga tinatawag na boundary markers sa isang foreshore area na tinutubuan ng makapal na, ba- na bakawan o mangrove. Ang naturang lugar ay bahagi ng Verde Island Passage, kinikilalang Center of the Center of Marine uh, Biodiversity sa buong mundo. Sa kabuuan, ito ay isang itinalagang marine protected area, mahalagang tirahan ng maraming uri ng lamang dagat at likas na panangga laban sa sakuna tulad ng bagyo o storm surges. Ang paglalagay ng muhon sa mga ganitong lugar ay nakapagtataka, lalo na't ang foreshore at ang mangrove areas ay sakop sa pambansang batas tulad ng D E N R Administrative ninety-nine dash thirty-four. Ayon sa kautosang ito, ang foreshore lands at mangrove area ay bahagi ng public domain, hindi maaaring pamahalaan o ariin ng pribadong sektor at hindi pwedeng iproseso para sa land titling. Sa lokal na antas, may mga ordinansa rin ang San Juan na lalong protektahan ang mga bakawan bilang critical habitat. Ang mga muhon ay karaniwang unang hakbang sa proseso ng land titling, isang bagay na hindi naaayon sa umiiral na batas kung ito ay sinasagawa sa mangrove area. Kaya ang tanong, sino ang naglagay ng mga muhon at para saan? Ang mas nakakabahala, gawa ito isang araw bago ang World Environment Day ngayong June five at, ang, at habang pinagdiriwang natin ang Philippine Environment Month at World Oceans Month. Tila may kabalintunan habang ginugunita natin ang kahalagahan ng kalikasan, tila may nagtangkang agawin ang mga likas yaman ng publiko para sa sariling interes.